Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, ayan, nandito ngayon ako sa lugar na pinuntahan ko. Dito yan sa papunta sa Albaha at ito, nagutom ako at kumain ako dito sa Grilled Burger. At papasok tayo kung ano itong grilled burger na ito, tikman natin. At lahat naman na napuntahan ko na na pagkain, mapakabsa siya, mapa-roasted. Ayan, ito yung grilled burger. Ayan. At ito yung pinag-orderan namin. Ayan, mga order nila.
Wow.
Ito yung hipon, shawarma, french fries, tsaka yung hamburger. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung mga nakasulat dito kasi ng Arabic. <laughs> So ngayon na tayo na. Ito na yung order natin. Kain na tayo. Tikman natin guys. Ayan, meron siyang french fries.
Wow.
Tsaka sasawsaw natin dito sa ketchup. Tikman nga natin kung masarap. Ayan guys. Fresh yung ano na. Patatas. Malambot-lambot. Ito yung hamburger. Tikman natin. Ito.
Wow.
Ang laki. Ang ganito lang, busog ka na. Masarap siya guys. Ayan, ang mga nandito malapit sa lugar na ito sa Albaha. Punta kayo dito. Bumili kayo sa Grill Burger. Okay guys, kakain muna ako. Gutom ang pobre. Enjoy natin po. Ayan guys. Fresh yung ano niya. Patatas.
Ang lambot-lambot. Ha? Ito yung hamburger, tikman natin. Ito. Ang laki. Ang ganito lang, busog ka na. Masarap to guys. Ayan, sa mga nandito malapit sa lugar na ito sa Alba, punta kayo dito. May Rizal Grill Burger. Okay guys, kakain muna ako. Nagutom ang pobre. Hindi ko po.